Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikalimang araw sa buwan ng Disyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes, unahin natin magiging kalagay ng panahon. Kaninang madaling araw alas tres, namataan ng PAGASA ang sentro ng bagyong si Wilma sa layong two hundred fifty-five kilometers silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Taglay nito ang maximum sustained winds na twenty, forty-five kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot ng limampu't limang kilometro bawat oras. Gumagalaw sa pangkalahatang direksyon na patungo ng west-southwestward sa bilis na twenty kilometers per hour ang bagyo. Samantala, ang northeast monsoon naman ang siyang weather pattern na nakakaapekto sa area ng Luzon. Dahil napanatili ng bagyong si Wilma ang kanyang lakas mula kagabi at patuloy na nagbabanta sa ating bansa, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa labing apat na lugar sa bansa ayon pa rin sa PAGASA. Sa pinakahuling weather bulletin pa rin ng PAGASA, sinabi nito na ang bagyong si Wilma ay signal number one sa labing apat na lugar at inaasahan ng initial landfall sa Eastern Visayas o sa Dinagat Islands mamayang gabi o bukas ng umaga. Sa kabila nito, inaasang mananatili ang tropical depression sa panahon ng forecast period. Ang mga nasa ilalim ng wind signal number one, kung saan inaasahan ng thirty-nine hanggang sixty-one kilometers per hour na paghangin at ang mga pagbuhos ng ulan sa susunod na tatlumpu at anim na oras ay ang mga lugar. Sa Luzon, apektado ang southern portion ng mainland Masbate. Sa Visayas, apektado nito ang Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte at ang northern uh, at central portion ng lalawigan ng Cebu. Ganon din ang isla ng Bohol, silangang bahagi ng Negros Occidental at sa Mindanao, apektadong Surigao del Norte kasama ng Siargao at Bucas Grande Islands. Apektado rin ng Dinagat Islands at ang northern portion ng Surigao del Sur, northern portion ng Agusan del Norte ay mararamdaman din ang pag-ulang dala ng bagyong si Wilma. Samantala sa Bicol Region, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon.
Ang kaulapan ng kalangitan na may kalat-kalat pag-ulan ay sanhi naman ng shear line. Posible rin ang mga pagbaha sa nasabing lugar. Sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon, ang mga pag-ulan na inaasang minsan ay katamtaman hanggang sa malakas ay sanhi naman ng northeast monsoon. Ganon din sa Metro Manila at rest of Luzon. Bagaman mahina ang pag-ulan, ito naman ay dahil pa rin sa northeast monsoon. Samantala, ang lalawigan naman ng Albay ay nakaalerto. Nag-issue na ang Disaster Risk Reduction and Management Council ng direktiba para paghandaan ng inaasang malakas na buhos ng ulan mula naman sa bagyong si Wilma at ang pag-iral ng shear line. Inutusan ng lahat ng mga ahensyang manatiling alerto, magkaroon ng koordinasyon at mag-mobilize ng mga resources na kinakailangan. Nagpatupad na rin ang Philippine Coast Guard ng no sailing policy sa lahat ng uri ng sasakyang pandagat simula naman kaninang alas singko ng madaling araw. Maging ang mga river crossings, lakad man na may vehicle at ang river fishing, at ang pag-swimming ay ipinagbabawal dahil sa inaasang pagtaas ng tubig baha. Ayon sa PAGASA, ang pinagsamang epekto ng bagyong si Wilma at ang monsoon rains at ang shear line ay pwedeng magpataas ng panganib ng pagbaha, pagdaloy ng lahar at pagbaha sa mga ilog at landslide sa Albay. Sinabi rin ng PAGASA na iwasan ang mga non-essential travel at lumayo na sa mga tabing ilog at mga flood-prone roads at manatiling vigilant sa official update mula naman sa PAGASA at maging sa iba pang mga otoridad. Samantala,